Magandang araw sa inyong lahat. Shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. At maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. Kwento ito ng aking mama, at ang aking mama ay tubong Calbayog City, Samar, at hindi talaga naniniwala si mama sa kwentong biringan, kasi hindi niya pa daw ito na-experience o nakikita kaya hindi siya naniniwala dito. Pero yung taon December 23, 14 years old ang mama ko, ay naniwala na si mama kasi naranasan niya mismo at nakapunta siya sa biringan. Familiar ba kayo sa biringan? Nagsimula ang lahat noong simbang gabi. Inimbitahan ni mama ang kanyang mga pinsan na sumama sa kanya sa pagdalo sa simbang gabi, at sa parehong oras, inanyayahan din siya ng kanyang mga kaibigan. Sa huli, napagpasyahan ni mama na sumama na lamang sa kanyang mga kaibigan dahil bihirang mangyari ito, maganda rin ang samahan ng mga ito. Nagkasundo sila na magkikita-kita sa 2:30 ng madaling araw. Sa pagdating ng takdang oras, nagkasama-sama na silang lahat, at napagpasyahan na sumama sa bagong simbahan para sa simbang gabi. Apat silang magkaibigan. Nang dumating sila sa lugar, agad na namangha ang kanilang mga mata sa kagandahan at lawak ng tanawin. Ang kapaligiran ay abala sa dami ng mga tao at mga tindahan na animoy nag-aanyaya sa kanila na maglibang at masiyahan. Ang simbahan ay nagningning sa ganda, tila ba ito'y humahatak sa kanilang mga puso at kaluluwa. Sa oras na yon, tila ba naging mahigpit ang paghawak ni Mama sa pagnanasa na manatili sa napakagandang lugar na yon kung saan ang hangin ay sagana sa aliwalas at katahimikan. Sa buong panahon ng kanilang pagpunta sa simbahan, tahimik lamang silang naglalakad, nagpapahalaga sa mga sandaling puno ng pananampalataya at katahimikan. Nang dumating na ang oras ng 3:00 ng madaling araw, nagbigay na ng senyal ang kampana na malapit nang matapos ang misa. Sa sandaling iyon, habang papalapit na ang panahon para sa pagpapawi ng banal na tubig, napansin ni Mama na tila ba kaunti na lamang ang natitira sa loob ng simbahan. Nakakabahala ang biglang pagbawas ng mga tao, lalo na't kamakailan lamang ay puno ito ng mga deboto. Napalingon si Mama sa kanyang kaibigan, at sa kanilang mga tinginan, napagtanto nilang pareho ang pagkakaiba sa dami ng mga tao. "Ate, nasa biringan na tayo ngayon," bulong ng kaibigan ni Mama, na tila ba'y nanginginig. Nagdulot ng takot at pagkabahala ang pahayag na yon, at agad na nagdesisyon si Mama na umuwi. Tapos na ang misa at mabilis nilang nagawang makalabas ng simbahan. Swerte rin si Mama dahil mayroon siyang mga panalangin at pangontra laban sa mga hindi kapani-paniwala.
Pagdating ni Mama sa kanilang tahanan, hindi na maitago ang kanyang pag-aalala sa mga taong nakita niya sa lugar na iyon. Bagamat ang tanawin ay puno ng kasiyahan at kagandahan, ang mga tao naman ay tila'y nagtataglay ng kakaibang katangian. Lahat sila ay waring walang emosyon sa kanilang mga mukha, walang anumang pumipintig sa kanilang mga puso. Walang mga ngiti o mga hiwa sa kanilang mga labi, at walang anumang tinig na maririnig. Ang katahimikan ay sumakop sa kanilang paligid. Naalala ni Mama ang mga payo ng kanyang lola bago siya umalis ng bahay, na huwag siyang makipagtitigan sa mga tao doon, na hindi siya dapat maakit sa mga bagay na makikita niya, at na huwag siyang kumain ng mga inaalok sa kanya, dahil maaaring magustuhan siya ng mga tao roon. Sa mga pangyayaring iyon, unti-unti nang naging malinaw sa kanya na naroon sila sa biringan. Sa araw na sumunod, biglang nagkasakit si Mama at tumagal ito ng 2 linggo. Sa pangangalaga at pag-aalaga ng kanyang lolo, napabuti rin ang kanyang kalagayan. Sa huli, napagpasyahan ng kanyang lolo na iuwi si Mama sa Manila, sa kamag-anak nila doon. At sa Manila rin isinilang ang inyong lingkod, kung saan nagsimula ang isang bagong yugto sa kanilang buhay. Sa paglipas ng panahon, dumating ang isang mahalagang pagpasya sa pamilya noong May 3, 2021. Ang magbakasyon sa probinsya. Sa kanilang pagdating doon, isang hindi pangkaraniwang pangyayari ang nagdulot ng pag-aalala kay Mama. Sa kanilang pagtungo sa Cebuana Padala upang mag-cash out ng pera, napansin ni Mama ang kanyang pagiging balisa at ang kanyang patuloy na paghahanap sa isang simbahan na hindi naman makita sa lugar. Naging malinaw sa kanya sa sandaling iyon na marami sa mga alaala at mga pangyayari na kanyang nakikita noong siya'y 14 na taong gulang pa lamang ay maaaring hindi totoo. Ang mga pangyayari sa biringan at ang mga nilalaman ng mga kwento ng lola niya ay maaaring bunga lamang ng kanyang imahinasyon o maaaring bunga ng mga kababalaghan ng nakaraan. Sa ganitong pagkakataon, naging matatag ang pamilya sa pagharap sa katotohanan at sa pagtanggap na hindi lahat ng nakikita ay totoo. I want to share my experience before noong active pa ako sa Catholic Church namin dito sa barangay. Nakikipag-participate rin ako sa koro, komentarista, nagbabasa rin ako ng mga readings during Mass. And every Saturday, pumupunta talaga kami ng mga youth members ng church para maglinis at sa paghahanda lahat ng kailangan for Sunday Mass. Lahat naman siguro ng church may mga kwento, syempre ganun din sa amin. Dati kasi yung church namin, hindi talaga maayos, walang bintana, walang pintuan, saka maliit pa, kulay puti ang pintura pero madaming nakaguhit na kung ano-ano. Kapag dumadaan ako doon nung elementary ako, lagi talaga akong nasusulyap. Madaming mga batang naglalaro sa loob ganun. O kaya pag tag-ulan may mga nilalagay na mga dayami. Sabi-sabi ng mga kaklase ko, may pugot daw na pari na nagpapakita doon.
Nakakita na ako ng mga multo since bata ako. I treat them as a normal people. Pero sabi nila minsan, may tinuturo ako, pero hindi nila nakikita noon, hindi ko na talaga ginawang big deal. Pero andun pa rin yung kaba. Siyempre nag-innovate na ang simbahan, pinalaki na, may mga kwarto na, may convent na rin sa tabi nito. Sa likod naman may mga rooms para sa mga dumadating na mga pari, revs, sakristan, or bisita. One time, nagkukwentuhan kami ng mga sakristan sa likod ng simbahan. Nakagawian na kasi naming tumambay doon dahil may upuan. Tsaka kahit mag-ingay kami doon walang papansin sa amin. Nakwento nila sa akin na meron daw talagang nagpaparamdam doon. Sa mga kwarto daw sa likod, kapag gabi na, meron daw nagwawalis na kung saan nila naririnig. Isipin nyo gabi na sinong tao naman ang magwawalis sa ganong oras. Meron din daw palakad-lakad sa harap ng mga pinto nila. Iniisip na lang nila na baka mga pariyon, pero kapag dadaan ka kasi doon, makikita yung anino mo sa mga bintana ng kwarto at sa baba ng pinto. Nakikiramdam daw sila, pero walang aninong dumadaan. Isang araw, kumakain kami sa living room ng convent. Sa gilid kasi noon is kwarto ng isang pari, mahilig kasi siya sa radyo. Naririnig daw nila doon ang tunog ng isang bola na tumatalbog. Kung maaari niyong ma-imagine ang tunog, tila ganun nga raw ito. Ako si Angel. Sa bagong lugar na nilipatan namin, sobrang saya ko dahil malapit lang ang simbahan mula sa bahay, may tricycle na, at 10 lang ang pamasahe. Dahil doon, napagpasyahan ko na sumali sa isa sa mga ministriya sa simbahan. At yun ay ang ministriya sa mga mambabasa Lectors Ministry, mga naka-assign na magbasa ng readings every Sunday Mass at daily Masses. After a year, marami na akong mga naging kaibigan sa loob ng simbahan. Kapwa lectors, sakristan, lilies, usherettes, kuro at iba pa. Buwan ng Nobyembre, isang nakakalungkot na pangyayari ang bumalot sa parokya namin, nang malaman na ang isa sa mga sakristan na nasa 17 taong gulang ay naaksidente. At yun ang sanhi ng pagkamatay niya. Pati ako, nalungkot sa balita dahil kaedad ko lamang ang sakristan na yun at minsan ko rin nakikita tuwing linggo. We're not schoolmates, but I heard a lot of things about him since we have common friends that were also church servers. Lasing daw kasi siya habang nagmamaneho ng kanyang motor. Malalim na ang gabi noong umuwi siya galing sa isang party, at distracted din ang sarili niya sa mga problemang naranasan sa pamilya niya.
Buwan na ng Disyembre, Simbang Gabi at Misa de Gallo season na naman. Simbang Gabi ay 9 na gabing paghahanda sa kapanganakan ni Hesukristo, while ang Misa de Gallo ay 9 na madaling araw naman na paghahanda. Kung hindi mo feel na gumising ng maaga, edi sa Simbang Gabi ka. At yung mga veteranong churchgoers na sobrang aga kong gumising, nababagay sa Misa de Gallo. Also, pare-pareho din naman ang homily at readings, iniba lang ang oras. Sakto, schedule ng reading ko sa Misa de Gallo. Kaya 3:00 pa lang ng madaling araw ay nandoon na ako sa simbahan. Halos puno na ang sa loob ng simbahan, kinabahan ako bigla at hindi ko alam kung bakit. Dumiretso ako sa sakristi upang mag-ensayo sa babasahin ko. May mga sakristan na ding naghahanda sa loob pero wala pa yung lektor na kasama ko. Yung sakristi, ito yung silid na nasa likurang bahagi ng simbahan kung saan doon nakapaloob lahat ng konsagradong bagay ng parokya. Binati ko silang lahat at binati din nila ako pabalik maliban sa nakasutanang nasa likuran, at hindi ko masyadong nakilala kung sino man yon kasi nakatalikod. Siguro bad trip siya, madaling araw pa, kaya hindi ko na lang din pinansin. Habang nagpa-practice ako sa gilid, may narinig akong kalabog sa itaas, which is sa second floor pala ng sacristy na ginawang kwarto ng mga convent boys. Inisip ko pa nung time na yon na baka isa yon sa mga sakristan na kakagising lang at nagmamadali dahil malapit na magsimula ang misa. After a few minutes, may malamig na hangin ang dumaan sa katawan ko, tapos kumunot ang noo ko dahil wala namang electric fan, iba yung amoy, amoy usok ng kandila. Tinignan ko ang mga kasamahan ko pero tahimik lang din sila na parang ewan, tapos wala naman akong napansin na may nakasinding kandila. Nandito siya. Sambit ng kakarating lang na sacristy mayor namin, si Kuya. Lahat kami ay napatingin sa kanya, tapos nabigla ako nang nagsitakbuhan na ang mga sakristan palabas ng sakristi, kaya tumakbo na lang din ako kahit ang daming tanong sa utak ko. Si Lexi! Habang papalabas kami ng sakristi, sambit-sambit nila yung pangalan ng sakristan, na kakamatay lang noong nakaraang buwan. 3:33 na nag-umaga nang humupa na ang komosyon, at nilapitan ko agad yung sakristi mayor namin. Tinanong ko siya tungkol sa nangyari kanina. Si Lexi, pangalan ng sakristan, nagparamdam. Narinig ko kasing may humahagulgol kanina sa itaas ng sakristi, may kalabog pa nga. Ramdam ko yung pagsisi niya sa nangyari. Naghihinayang siya sa maagang pag-iwan niya sa kanyang pamilya. Nanlaki ang mga mata ko sa narinig. Tama pala, parang si Ed Caluag din ang aming sakristi mayor. Kaya't sa ilang paraan, naniwala din ako sa kanyang sinabi. Kinwento ko rin ang amoy ng usok ng kandila na naamoy ko kanina pati na rin ang tunog ng kalabog. Pagkatapos ng misa, balisa, at hindi pa rin ako mapakali. Nag-alay kami ng dasal kasama si Father sa loob ng sakristi. Pagkatapos, tinanong ko ang ibang sakristan kung may narinig din silang kakaiba o kahit anuman.
Sinabi nila na naririnig din daw nila ang kalabog at hagulhol ng isang lalaki. Ngunit hindi nila ito pinansin dahil baka ito ay dulot lamang ng kanilang pagkapuyat. Ngunit matapos ang insidente ng amoy ng usok ng kandila, doon sila nagsimulang siguradong mayroon nga talagang nagpaparamdam. Hanggang ngayon, medyo nakakapanindig balahibo pa din yung karanasan ko. Minsan nga, napag-uusapan din namin yun at binabalik tanaw ang nangyaring pagpaparamdam sa hindi pa matahimik na kaluluwa ng isang sakristan. Kung gusto nyo magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.